Ito mga sir, meron sa ating dinalang click na galing pa ng Bulacan to mga sir. No? Galing na sa ano to, ibang pagawaan. Ikwento ko lang din yung ano, yung pagkakakwento ng may-ari. Kasi dinala niya doon yung unit niya doon sa sikat na vlogger. At ayaw kasi umandar. Kaya ang ginawa nila, o pinagawa niya doon sa ano, itong wire na to. Itong wire na to, ito yung sa ignition coil natin. Na may problema siguro na balatan dito. At ngayon ito, binypass yung wire, nilagay dito. At yung wire na yan, hanggang dito yan mga sir, hanggang dyan lang. Siningil siya ng ano, ng 1.5. 1.5 lang ito mga sir, ito. Diba? Tapos hindi pa maganda yung pagkakalagay. Dapat sinabay man lang doon sa original na wire niya papunta rito, no? Kaso binypass na lang. Tapos 1.5 pa yung presyo niyan. Siguro pag napanood nyo nung ano, gumawa nito, alam nyo kung siguro kung ano. Sayang kasi mga sir, pagka mga ganyan ang problema, ganito, sinusunod ko pa rin yung doon. Hindi ko din binabalitan, nagbabypass na rin ako. Kaso sinasabay ko pa rin yan doon. Tapos ang singilan ko lang dyan, 350 lang. Ito 1.5 singilan. Eh ngayon ayaw niya na ibalik doon na taga doon siya. Taga doon din yung gumagawa niya. Ayaw na ibalik kasi pinacheck niya dahil may tagas yung kanyang ano, cylinder head cover. Kakapagawa lang daw, tumatagas. Kaso kasi ang ginamit na gasket ito, hindi pa maganda yung aftermarket pa. Tapos pang version 1 or click 150 na gasket. Ito yung ano, ito yung pinagkaiba ng 150 na version 1 o 125 o version 2 na 150 to 125. Itong gasket na to, lagi yan na ano, na na-encounter ko mali-mali yung pagkakalagay dahilan ng ano, pag-leak ng langis. Ayan, oh. Leak hanggang doon sa ilalim. Tapos nung pina-check niya, kasi meron daw ingay, papalit daw siya ng bola sabi. Ngayon nung na-check ko yung kanyang ano, sigunyal mga sir, kasi narinig ko kaagad mukhang may ibang something na sounds tulad nito.
Yan. Ibig sabihin, sigunyal yung may problema nito, matik, baba makina yan. Pero pagka mga ganyan mga sir, hindi ko pinabibili si customer ng buong sigunyal. Kasi madugo yan mga sir. Ginagawa ko, binibigyan ko ng sister na isang face o kalahati nito. Kung saan yung may parting damage kasi hindi naman connecting rod yung problema nito. Tulog kalampag lang. Kaya gagawin natin dyan, bibigyan ko lang siya ng isang kalahati. Paandarin ko muna para maparinig ko sa inyo. Ayan, parehas yun dun sa mga ginagawa natin. Ayan, wala nang connection to ha, kaya hindi na dyan yung problema niyan. Ito. Diba? Parang may ano, may nagkakayuran. Yan, lalo pagka nakakabit to, yung pulley, tahimik pag nakaminor, pero pag binira mo na or umarangkada na yan, doon mo na marinig yung sounds na mas malakas pa. Kaya minsan, ang lakas kumain ng bola, lakas kumain ng belt, tapos sobrang ingay. Kaya yun yung ano, pinanggagalingan niya. Papansin niyo yung tagas dito. Yan, dahil yan sa ano, sa gasket mga sir. Dahil sa maling gasket na nilalagay, ayan, maaring masiraan ka ng ano, ng makina dahil lang sa pagbabawas ng langis. Dahil lang dyan. Kaya lumalakas oh. Lalo pag mainit yan mga sir, mas malakas pa yan. Yan, kaya matik yan. Baba makina yan mga sir pag ganyan. Kaya dapat aware kayo dyan mga sir ha. Mas maganda, pa-machine shop nyo na lang, pa-build up nyo na lang yung sigunyal ninyo. Kasi nagagawan pa ng paraan yan. Yung connecting rod din, nagagawan din ng paraan, kaso aftermarket yung ilalagay, mapabayaan mo ng kunting change oil. Sa pag-change oil, madali siyang masira kasi iba yung ano, iba yung bearing ng ano, ng connecting rod ng aftermarket. Parang ano, parang tanso lang yung pinaka-housing niya. Kaya mabilis masira. Yan. Sumuusok na. Pero ano, napalitan na ito mga sir, bago na yung nilagay natin dyan. Nagkaroon lang ng usok kasi nga yung dahil dito, tumatapon lahat ng langis. Kaya natapunan yung tambutso, kaya nagkaroon siya ng usok nung mainit na. Pero ano yan, dilinisan din natin yan kasi ida-down natin yung makina nito. Kaya matik, baba makina ito mga sir.
Yan, kaparehas niya, no? Yan. Down din makina niyan dahil nabutas. Click 160. Kaya ganoon lang gawin yung mga sir kung sakaling ano. Walang kuryente yung motor ninyo. Mas maganda i-check nyo yung wire ng ating ignition coil. Check nyo sa battery nyo. Pagpalit-palitan nyo lang, dapat iilaw. Tapos kapag nag-push start kayo, iilaw yung pinaka ano, yung yellow na may guhit na kwan, green yata yon. Yung itim, dikit nyo sa negative or positive, dapat iilaw yon kung walang kuryente. Basta importante walang check engine dito sa panel. Dapat walang check engine. Yan, to wala. Kasi hindi naman talaga mag-check engine kapag nasira yung wire dito. Yung ito. Saka i-double check nyo rin to dito. Yan, madalas na encounter yan. Minsan may tumatawag pa nga sa akin na nung ginalaw daw ito or nagsalin lang daw ng coolant, bigla na lang daw nag-check engine. Kasi nga, nagalaw nila to. Ngayon, nagdikit yung mga wire na may balat. Nasira kagad yung ano, yung ECU. Kumbaga, nag-short circuit siya. Kaya i-double check nyo mabuti yung mga yan. Kaya matik down makina. Ito, nakalas ko na yung makina at nawalwal ko na rin yung kanyang engine. At punta tayo doon. Okay, ito na. Yung ano, yung ginagalaw ko kanina doon sa kabila, doon sa may part ng pulley na nagagalaw natin. Ito po yun. Ayan o. Yan, nauhugot mo siya na dapat hindi mo yan dapat nauhugot dito sa sigunyal. Yan. Kaya ito, pang machine shop to. Tapos a-assemble uli. Tapos ibabalik doon. Yan, ito mga sir, ito yung in-overhaul natin. At ayan, naibalik na natin lahat sa kanyang chassis. At kung mapapansin nyo rin, wala na yung wire na nakabypass dito. Kasi ang problema lang nung motor na to, bakit nila binypass, dahil lang dito. Ito mga sir, ito yung kalimitan na nagiging problema. Napuputol sa pinakadulo, sa loob. Kaya pagka once na walang kuryente, yung ignition coil nyo, kapag chinek nyo, walang kuryente, hatakin nyo lang muna ito mga sir. Hatakin nyo ng ganon, makikita nyo kaagad yan, mababali kapag walang kuryente. Tapos, idugtong nyo lang to, di kaya palit lang kayo ng terminal na ganito. Yung nangyari kasi yan, binaypass nila. Pero kung hinatak nila to, andun lang kaagad yung problema. Nasa puno. Ito, madalas ko na-encounter to. Dito lang lagi nagkakaroon ng problema. Ayan, binaypass. Yan, wala na yung binaypass nila dyan. Yan, naayos ko na rin yung wire. Sinecure ko na rin pati yung dito na isa sa delikado na nakakasira ng ECU. Yan, tapos paandarin na natin.
Okay. Yan, tahimik na yung makina niya mga sir. Wala na yung kalampag na sumasabay kapag ka bumibirit ka. Yan, goods na goods na. Pwede na itong makuha mga sir. Bali, ang gagawin lang natin dito, da-diagnose, tapos babalik yung upuan, goods na siya. Hindi ko na ipapakita sa inyo yung mga sir kasi madali lang din naman gawin yon at marami na rin akong pinakita kung paano ano, kung ano yung ginagamit namin pang-diagnose dito. Yan, goods na goods na. Pwede na itong makuha mga sir.